Okay, sige, sige.
Pwede magtanong?
Ito yung motor ko rin.
Kukunin mo na ngayon mismo yung 70 million?
Oo, 70 million.
Wow!
Huwag mo ubusin yan, sinasabi ko sa iyo. Matama ka ng 45 feet, oh. Pililingiling.
Oh, isang tao lang, hindi ko mapatay.
Papastar, may tumatawag sa'yo.
Oo, kanina pa yan.
Ayun, May tumatawag sa'yo.
Ano sabi mo? Ito si Papa Star, tanga.
Ay, sorry.
Kamukha mo lang pala.
Ay, si Moonlight pala yun. Si Moonlight over Paris. Kala ko naman si Papa Star.
Oo naman eh.
Ay, skincare, pamahid sa mukha o binibenta, uy!
Ay! Panindang mga makakapagpaganda, hindi makakapagpapangit, penge ang peke ang skincare.
Bako, balakid sa mukha, lahat tinatanggal, uy!
Oh, bakit?
Hello? Si Papa Star? Ay, Papa Star, may tumatawag sa'yo kanina pa nagre-ring to.
Kanina pa.
Oo. Sino ba?
Sa akin yan eh. Sa akin.
Wait lang.
Sa akin, di ba? Sa akin. Hello. Oh. Gusto mo, ikaw na.
Hindi, tinitingnan ko lang naman. Telepono namin yan.
Ah, oo nga pala. Oh, hello. Saan? Ilang milyon niya?
Milyon, pare.
Milyon?
Mayaman na to, mayaman
Lookout nga kayo dyan sa labas.
Magkano? 10 million?
Mag-lookout ka.
Kulang yan,
Mag-lookout ka. Papa G. Ano yan yung ka?
Uy, ano yan? Wait lang, wait lang, wait lang, pre. Wait lang, pre. Ano ba?
Tagamasahe lang.
Masahe dito ka.
Alam mo dati. Dahil gusto lang namin makuha yung 10 million. Yung lamig mo. Yung lamig mo.
10 million na lamig.
Wala, pangit yung 10 million. Dagdagan nyo, sabihin natin mga ano na, 50M.
Kaya 50M, padagdagan mo.
Kaya pala yung pawis mo parang kristal.
Padagdagan mo. Padagdagan mo. Sige. Akong bahala.
Sige, gano'n na lang. Marami kasing ano rito eh. Ah, tawag ka ulit mga 5 minutes tapos balik ako kagad. Ah, pupuntahan ko lang yung ano, yung tao para sa contract natin. Basta 50 million.
Ano ba yun?
Oo, 50 million.
Pipirma na yan, pare.
Hindi, mamaya, mamaya rin.
Oh, mamaya na pala yun. Mamaya. Sundan nyo nga.
Oo, mamaya din. Hindi, magdadala na lang ako ng kasama ko.
Ako, pwede ako. Ay! Off duty. Boss, Papastar.
Boss, simula nung bata pa kami magkakilala kami niyan.
Oo, pre, huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay. Respeto kayo, pare.
Tindig ng bodyguard, oh.
Papa, magsasara na kasi ako, sasamahan na lang kita ha. Total, telephone ko yan.
Hindi, wait lang, may kausap pa ako eh.
Mamaya na kasi kayo. Gugulo kayo.
Hindi, pre, pasensya ka na, pre, ah. Ah, okay, sige. Ah, kay boss.
Ako nga! Ako kay boss! Ano ba, pare? Ko, buhos mo na. Buhos mo.
Okay, oo, sige, sige.
Buhos mo.
Tawagan kita ulit, ha. Ah, okay, sige, sige. Ah, sige, sige.
Alam mo, nung bata pa tayo, magkakilala tayo ng lubos lahat. Sabay tayo maligo, naghihiluran tayo, tapos dapat ako isama mo.
Wait lang.
Wait lang. Papa!
Sige na, uwi ka na. Huwag mo nang balik yung hinira mo sa akin.
Papa, wait lang! Ako naman!
5 minutes later.
Tinda ko to, di ba?
Oh.
Ako una.
Oh, sige. Redial mo, redial mo.
Bayan, ano ba tinatawag nyo?
Ba't 10, niredial namin.
Sinagot lang namin.
Dial kayo.
Puta, 30, ba't ganun 32 yung number?
Oh, kasama daw ako.
International.
Nagre-ring pa lang. Hello.
Ah, okay na, boss. Ngayon na agad?
50 million? 50 million? Yan ba yung okay na ngayon? Yung 50 million?
Uy, kalma.
Kalma lang kayo.
Ay, hindi, 70 pwede.
Ay, puto. Mo, gago. 70. Panalo yan.
70 million. Sige, go na tayo dyan, go na tayo.
Biro yun, ang laki mo muna. From 50 to 70 million, sabi.
Ano ba?
Tumahimik ka pare kasi pag ako pinasama dyan, pag sa akin
Isa ka pa. 70 million. Oh, sige, go. Go. Sige, deal na tayo nga. Sige, puntahan ko ngayon.
Pag ako pinasama niya ng kapitbahay, ng kapitbahay, ng kapitbahay ko, mabubuhay.
Okay, sige, sige. Okay, sige, ha.
Papa, magagamit mo yung van ko, Papa.
Okay, sige, sige.
Pwede magtanong.
Ito yung motor ko rin.
Kukunin mo na ngayon mismo yung 70 million.
Oo, 70 million.
Wow! Wow! Gusto mo, malaki pera yun. Lahat kami sasamahan ka para kunin.
Pwede, pwede. Hindi, okay na yun. Ano ko yung motor?
Alalay mo kami.
Pinark mo?
Hindi, wala.
Motor? Van daw eh. Van.
Uy! Hindi tayo kasa doon. Wait.
Sasamahan ka namin para kunin yung 70 million pesos cold cash.
Hindi na. Ang kukulit nyo. Sabi ko sa inyo.
70 million nga eh. Ba't ano ba yung kukunin natin?
Million eh.
Million, million yun.
70 million pesos.
Pesos?
Oo.
Pesos? Tanga, 70 million na ano, gaano ng mga munggo.
Pieces.
Oo, pieces.
Munggo? 70 million pieces.
Tuloy ka pala eh.
Patay ka namin dito! 70 million pieces.
Oo, ng munggo.
Huwag kang gagalaw ha. Tingnan ko lang kung maayos pa yung firing.
Ay, teka lang, teka lang.
Teka sa kabila.